Sumama ako sa pagkakabit ng bakikong para makahuli ng hipon at dito na nga rin pala ako nagluto sa aking bagong tambayan din sa ilog. Dito nga pala ako gumawa ng tambayan malapit sa bahay para naman ay wala lang, trip ko lang. At yun na nga for today's video ay di ba nabanggit ko nga sa inyo nung nakaraan kong vlog na ipapakita ko nga sa inyo kung paano baga nahuhuli ari mga hipon din sa palaisdaan gamit ang bakikong kung tawagin din sa amin. At alas singko na nga pala ngayon ng hapon kaya na may pupunta na nga ako doon sa tita ko. At sila nga yung nagkakabit ng bakikong. Medyo malayo nga lang pala yun pero okay lang naman at gawa nang wala kasi nagkakabit ng bakikong din malapit sa bahay. Kasama ko nga pala yung dalawa kong kapatid at gawa nang walang magbabantay sa kanila sa bahay at sila mama ay nasa dagat. Tapos yung dalawa ko namang kapatid ay ayun, busy sa pagbabasketball. Pang-anim na game na nga pala nila ngayon at wala pa silang talo. Uy, sana all, ang lakas makachamba. Hindi nga pala muna ako sumama sa kanila ngayon para manood ng basketball. Abay, gawa nakakapagod din naman at yan ang layo ng alakarin. Matagal ko na nga palang binabalak na pumunta din sa tita ko para i-vlog itong pagkakabit ng bakikong. Kaya nga lang talaga ako inaabutan ng tamad at gawa ng yan ang layo kasi ng paglakad. Palagi akong bukas na lang at ako inatamad. Sa isang araw na lang kaya, bukas na lang kaya. Ay nako, hindi matatapos ang bukas. Buti kung kakapagpabukas ko ay lalapit yung bahay nila. Ayoko nga pala sanang isama yung dalawa kong kapatid na yan at gawa ng galig-galiglaang yan. Eh kaso ayaw naman nila magpahabilin kay nanay at gawa ng mas excited pa nga yan sa akin kasi nga yung mga anak ni tita ay kasing edad lang din nila. Babae at lalaki din, tropa nila. Tapos ito nga kapatid ko ay kanina pang hatak ng hatak sa kanyang panty at lagi nalawlaw. Pinagpapalit ko kanina ayaw magpalit at gawa ng excited pumunta dito. Tapos nakakita nga pala siya ng sugpo din sa may gilid ng palaisdaan. O sayang, oh, mga five minutes pa lang siguro yan, pwede pa yan. Balikan ko mamaya. Ito nga pala nakahambalang dito sa pilapil, ito nga pala yung sinasabi kong bakikong. Yan nga pala ikakabit nila sa palaisdaan para makahuli ng hipon. Bali ako na lang pala yung hinihintay nila para ikabit itong bakikong. At gawa ng usapan kasi namin ay alas singko magkakabit ng bakikong. Kaso nga lang ngayon ay mag-aalas sais na, kararating ko laang. Ito nga pala mga lampara ilalagay yan sa loob ng bakikong para yan ang magasilbi nga tanglaw ng mga hipon para makapasok sila sa bakikong. Abay, anong hirap nga naman kapag madilim at hindi makikita yung daan. Hindi kasi kapag may ilaw, isasabo nga ang mga hipon o yung baga nga magasilapitan sila. Dalawa nga pala ikakabit nilang bakikong kaya na may dalawa nga rin nga kanilang lampara. Nilalagay nga pala nila dyan sa galon para naman na hindi nga mahipan ng hangin para hindi mamatay yung ilaw. At madaling araw nga pala nila yung papandawin, mga alas kwatro ng madaling araw. Kasi nga pag medyo umaga na nilang pinandaw, abi makakatakas na yung ibang hipon. At dahil nga ganun kaaga ang pagpandaw, kaya naman dito na nga kayo matutulog ng kapatid ko. At gawa ng kapag sa bahay pa ako natulog, ay kahit mag-alarm ako ng alas tres, ay alas sais na ako magigising. So bali ganyan nga pala nila yan ikinakabit at tinatali nila dyan sa may tulos para nga naman hindi lumutang yung bakikong at gawa ng puro kawayan yung bakikong. Tapos ito nga pala lambat na inaayos ni Kuya Sani, yan naman daw yung magsisilbing guide ng hipon para daw makapasok doon sa bakikong. O diba taray, may pag-guide pang nalalaman. Tapos nilalagyan nga pala niya ng pamasak doon sa ilalim para naman yung lambat ay magplat nga doon sa putik. Tapos nilagay na nga rin pala niya rin lampara din sa loob at nilagyan nga pala niya ng patong sa ibabaw kasi nga ay mababasa ng ulan yung lampara. Buti na lang at nandito na kami nung umambon kasi nga ako sa bahay pa kami naabutan ng ambon ay baka tamarin na naman ako at hindi naman ako pumunta.
Sa pagitan nga pala ng kawayan na ito, dito nga pala pumapasok yung hipon. O di ba napakalawak ng pagitan, kaya naman talaga dapat madaling araw pa lang ay apandawin mo na. At gawa ng kapag inabot pa ng umaga yan, ay talaga makakatakas ang hipon sa lawak baga naman ng pagitan niyan. So yun na nga madaling araw na, o di ba yan ang bilis, parang kailan lang mahal ka pa niya, ngayon hindi na. Hay iya, yan ang aga naman, di pa nga nakapaghilamos. So yun na nga, bago pa kung saan pa mapunta ang usapan ay pinandaw na nga pala namin aring bakikong. At hindi pa nga pala masyadong naiaangat aring bakikong ay mga nagaloksuhan na rin mga hipon. O di ba nakakatuwa naman? At mga mulog din pala aring mga hipon, lawak na lawak ng butas ay hindi pa nakatakas. Medyo konti nga lang pala ng huli nila ngayon, pero minsan nga daw ay talaga nakakarami sila ng huli nito. Pero okay lang naman yan, at least ay may nahuli kaysa naman sa wala. Ito nga pala ang pagkakabit ng bakikong at panghuli ng hipon, ay ito nga pala ang sideline ng mga nagabantay ng palaisdaan. Binebenta nila yan tapos hati sila ng may-ari. At yan nga ang kagandahan sa palaisdaan kasi kusa na lang yan nagkakaroon ng hipon kahit hindi naman hulugan. At saka bukod sa hipon, meron din mga ibang isda na nakakapasok sa palaisdaan o yung bagang uh, nagkakaroon sa palaisdaan kahit hindi naman talaga hinuhulog. Tulad na nga lang ng buwan-buwan, bidbid, bugaong, kitang, tilapia. Kaya naman talaga may mga may-ari ng palaisdaan ay sagana sila sa pangulam. Pero yung mga ganda rin ang hipon ay bihira lang sila mag-ulam niyan at gawa ng dyan nga sila malakas kumita. Meron nga rin palang ilang sugpo na napapasama dito at binabalik nga namin sa palaisdaan kasi ngayon ay hulog at papalakihin pa yun. Pero nakakatuwa nga kasi ang lalaki ng hipon. Balak ko pa naman sana manghingi ng pamain sa pataw. Kaso nga lang ay baka matakot pang isda din eh sa lalaki ng hipon. Nung maipon-ipon nga yung huli ng isang bakikong ay nakakatuwa kasi marami rin pala. At ito nga palang isang bakikong ay medyo konti lang yung nahuli pero okay na rin naman yan at pag pinagsama naman yan ay marami na rin. Nakakatuwa silang tingnan, parang yan ang sarap iprito niyan. At dahil nga tapos na kami mag-video, abay di pa uwi na nga kami ng kapatid ko. Bali ayaw pa nga sana nilang umuwi, abay inaganahan naman kayo. Balak ko nga pala sanang bumili ng hipon sa kanila kasi nga ay aba hindi naman yan pang ulam at yun ay pambenta. Pero binigyan na nga lang nila ako ng kaunti at hindi na nga nila pinabayaran. At balak ko nga pala sanang iprito kaya nga lang ay naisipan ko na sabawan na laang at gawa ng parang ang sarap ng may sabaw. At gawa ng wala din naman kasi mabilhan din ng chicken breading. Chicken breading? Basta yun. At yun na nga naisipan namin dumaan din sa kaingin para manguha ng kalamyas pang-asim. Tapos naisipan na nga rin pala namin kumuha ng talbos ng kamote para may gulay naman, hindi yung puro seafoods na laang. So bali ngayon ko nga lang pala lulutuin na ring hipon kasi nga ay brown out kahapon tapos lowbat pa rin aking cellphone. At dito na nga pala muna ako magluluto sa ginagawa naming kubo kasi nga ay tinatamad akong pumunta sa tabing dagat at gawa ng pabago-bago ang panahon. Kanina naulan tapos matigil, maulan, makulog, ay awan. Ito nga palang ginagawa namin tambayan ay malapit lang din sa bahay. At dahil nga high tide, ay hindi ako makapunta dito kapag hindi magasakay ng bangka. Pwede naman pumunta dito, kaya nga lang ay talagang magalangoy ka at gawa ng hanggang liig ang tubig. Hindi pa nga pala ito tapos at yung pagitan nga pala ng sahig niyan ay talaga namang parang magkakagalit sila sa isa't isa. Napakalawak ng pagitan kasi nga tinitipid ng kapatid ko yung kawayan. At gawa ng mga kawayan na yan ay pinamulot lang namin sa tabing dagat. Kami-kami nga lang pala ang gumawa nito, yung dalawa kong kapatid at saka yung pinsan ko. At nasobrahan nga ako sa sipag sa paggawa dyan at pati sa pagkabig ng kahoy ay pati daliri ay dinamay.
So yun, shoutout nga pala sa dalawa kong kapatid na si Jamil at saka si Julius at saka sa pinsan kong si Jeff na napakahusay pumili ng mga kalap na panghaligi at mga balubaluktot pero nagawa naman nila ng paraan. Ito ko nga pala naisipang gumawa ng tambayan kasi nga ay malapit sa bahay para makapag-iwan ako ng gamit at saka para diretso na rin pamingwit din sa ilog. Medyo malamok nga lang pala dito at gawa ng napapaligiran ng mga bakawan pero okay lang naman yun at pwede ka namang magpausok. Kapag hibas nga lang pala dito ay talagang medyo maputik ang daan papunta dito sa kubo kasi nga ay ito ay nasa lalauhan baga. Pero balak din naman namin gawan niya ng tulay papunta dito, parang hindi mahirap pumunta dito. Pero okay lang din naman sa akin kahit wala, ay di magalangoy na lang papunta dito o di kaya magasakay ng bangka. At kapag hibas naman ay di okay lang kahit maputik, putik lang naman yun. Kapag binalawan naman ay di wala na. Pero nakakatuwa nga dito, din sa may silong ng aking kubo ay pwede ka rin makakuha dyan ng pangulam kasi nga ang daming butas ng paros dyan. At kapag high tide naman ay pwede ka rin mamana dyan sa ilalim ng silong o di kaya naman ay mamingwit na lang dini ay sa ilog. Yan nga palang tambayan ko ay taguyaan. Kumbaga makikita lang yan kapag nandini ka sa ilog. Pero kapag nasa harap ka nga ng bahay namin o di kaya naman ay nandoon sa pilapil ay hindi yan kita. Isinabay ko na nga pala sa pagpapakulo yung talbos ng kamote kasi nga ay gusto ko ay lamog, lamog tuloy, <laughs> labog ang gulay kasi nga ako hindi natutunawan ng gulay. So yun na nga guys, kain po tayo. At gawa ng alas dos na nga pala, ay ngayon pa lang ako magatanghalian para tayo inuna ipagsiselfon. Nga pala, belated happy birthday po kay Mean Alota. Birthday niya nung June five. Pasensya na po at na late at gawa ng nakalimutan ko pero naka-screenshot na siya sa akin. Nakalimutan ko lang talaga. Mas masarap nga sana kung sariwa itong hipon kaya nga lang ay hindi na at gawa ng kahapon pa yan. Pero masarap pa rin naman lalo na at libre. Dini nga sa lugar namin ay ako na lang ata ang hindi nagsasawa sa seafoods kasi nga mga tao dito ay mas gusto nilang ulam ay karne. Kaya naman minsan kapag nakakahuli nga sila ng katang o di kaya naman ay hipon ay binibigay nila sa akin. Hindi naman sa pagiging P G yun, kumbaga ay abay libre na yun, hindi mo pa atanggapin. Hindi kasi nakakaumay ang seafoods kasi nga ay marami namang klase ang seafoods, hindi nga tulad ng karne. At kalimitan naman ay puro manok lang at karneng baboy. Pero sa karneng manok ay hindi naman ako nauumay kahit nga araw-arawin pa eh, basta fried chicken. So yun lang, bye-bye.